So good morning mga katods! Nandito po tayo sa South Luzon Expressway, southbound. Kasama natin ang Chop Suey Boys. Tayo po itatambay sa Caltex Mamplasan. Din sa pagkalampas lang ng Greenfield. Yun, no? Kasama po natin si Marvin the Mushroom, ang bagong member ng Chop Suey Boys. Woohoo! Ratrata na naman ng Chop Suey Boys. Nauna na si Riker, Kajo, Jobs at Relly. Hintayin natin kasi itong dalawa. Kagaling lang po namin ng breakfast ride sa Tipsy Pig, Alabang Westgate. At nagkayang tumambay muna dito sa Caltex Mamplasan bago mag-uwi. So tingnan natin kung ganitong oras ba may mga nakatambay pa rin doon. So ngayon po ay Eidl Adha. Happy holiday sa ating mga kababayan na Muslim. Sila ay siguradong nag-fasting. I don't know kung ginagawa na <laughs> nila pag Eidl Adha. Ang bibilis ng mga yun ah. Habol tayo. Sana hindi marami ang sasakyan pa uwi, no? Kasi balikan ngayon, siguradong ang paluwas ng Manila ang grabe mamaya dahil long weekend, eh, ngayon yung last day na walang pasok. So malamang sigurado mga alauna yan, meron na yung traffic build up dito sa northbound lane ng SLEX. Pero so far so good pa naman. Woohoo! Let's catch up!
Gaining some momentum. Woo! Kita na natin si Mushroom. Target lock. So, nakita natin ng in person mga katods for the very first time itong H2 ng Kawasaki. H2 na carbon yung feature ni Jao sa minsan sa vlog niya. Ito po ay sa Motor Trade Kawasaki Leisure Bike ng Muntinlupa. So nakita natin siya kahapon, Father's Day. Okay naman siya mga katods. Although wala siyang ano, lamang gasolina. Magaan siya. Tsaka ano, hindi naman siya kasing tiptoe ng inakala ko. Tiptoe siya na ano ko, komportable. Kasi both legs is ano, tiptoe lang. Hindi super tiptoe ah. You know? Then it's cost ano, 1.8 something million. Then yun nga, may kasama na siyang Öhlins na steering damper. Then yun nga lang, syempre yung stock yung exhaust niya. Pero okay na okay naman. Parang feeling ko, ang bigat lang niya is ZH2. Parang ano lang talaga kung ano. So, napapaisip tayo mga katods, no? If i-let go natin to si Daoming para sa H2. Kasi hyper, ano yun, Tom Cruise ng Top Gun Maverick. <laughs> Sige natin. Kaso, hindi siya parang ninja na sport touring yung ano, yung body position. Ano siya, attack position, parang ZX-10R. Syempre nag-ano din ako, kung i-let go natin to si Daoming, para kasing gusto ko yung ano ba, yung hindi ako napapagod kahit mag long ride. Kahit Baguio or kung saan man, ay okay lang. Kasi pag dito nga naka super sport, maximum ko na lang dito 2 oras. Sumusuko yung ano ko, katawan ko. So dito na tayo. Caltex Mamplasan. Tingnan natin kung maraming motor ang mga bumiyahe ngayong araw. May nakikita na tayong mga, sino ba yun? Ah, meron na nga, oh. Yun, oh.
Yeah. Para siyang American Choppers na ano. Morning, sir. Tingnan ko lang po. Ganda oh. May Statue of Liberty siya sa tangke. Nandito ay hindi ko alam. Ganda oh. Grabe. Ganda, ganda. Cruiser Knights Mayhem Chopper. Ganda. Grabe. So lineup natin ngayon ay F3, Kawasaki 650, Moto Ace, Duke 390. <laughs> Pasensya na po kayo doon. May agency tayong kasama, may agency. Triumph Trident. At syempre, si Duke Scrambler. Meron po tayo naka CLX, nagpapagas lang. At dito muna tayo tatambay. Bilis ni Marvin ah. Bilis. Bilis oh. Si Kahindot. Siyempre. Sama natin si Riker, si Nodon Moto. Ayan oh. So tambay muna kami dito mga katods, no. Balik na tayo mamaya. Magpauwi na tayo ng Batangas. So tapos na kaming magkape tambay dito sa Starbucks sa Caltex Mamplasan. At kami uwi na. Biniyayaan naman tayo ng hindi masyadong maaaraw. Alanganing uulan, alanganing hindi. <clears throat> Sama pa rin natin si Riker, si Nodon Moto, at ang mga Chop Suey Boys. Kami ay 2, 4, 7 kami. Mga bago nating member ay si Jobs at si Mushroom. Shout out kay Kabayan. <laughs> Kabayan! Shout out kay Kabayan. Nandito ka ba? Nandito ang iyong Ninja 1000 Sex. <laughs> Kahindot. Alright, sipin na. O, sunod na, sunod. Bye-bye, bye-bye. Wow, brother. Next time ulit, next time. RFID ko, nasa ina. You know, Nodon Moto. Nodon Moto, the Gen Z vlogger.
Oh my God!
Kaya yung mga Gen Z dyan, mag-subscribe po kayo kay Nodon. Ang mga mahihilig sa ice coffee. Wow! Ay, ano naman? Ano ba yun? And we're off mga katods. And dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog for today. Mga short vlog lang. Quick coffee tambay with the Chop Suey Boys. Again, maraming maraming salamat sa Tropang Kulay at sa dalawang bagong member ng CSB, si Mushroom at si Jobs. Ingat Mushroom, pagbalik ng Novaliches. Bye-bye!
Paalam, mga tropang gulay. Susunod uli nating pagkikita. Maraming maraming salamat po sa mga katods nating nanonood at walang sawang sumusuporta sa ating munting channel kahit tayo ay medyo wholesome magsalita.
Hindi totoo yan.
<laughs> Everything is very well appreciated. Tangina. Subaybayan po natin ang aking racing career. Parang awa nyo na. <laughs> Kahit third lang po, makasungkit lang tayo ng medal. Ay, ayos na, ayos na. Anyway, mga katods, ito ko yung Batanggenyo BJ LaVeeJ Moto. Signing out. Babush! And happy Eidl Adha to all of you!